At heto nga po ang ating ulam for today's video. Mapagpalang araw, mga kasalo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan po, for today's video ay si Sao nga po ay nagsisimula na. Tapos tayo po ay mamamalengke na. Yun nga po, habang tayo'y namamalengke na, si Sao ay nakapagsimula na para may trabaho na po tayo. Tara po, palengke lang po muna tayo. G! Yun, no? Paulan-ulan din po pala. Alis lang tayo. Unahin na natin yung pabalat tsaka tokwa. Po, pecho po. Worth 300 mo, bro. Ako na, ako na.
O, 400.
Ano mo na? Opo. Ah, pwede pong lagay. Opo. Thank you po. Medium. Three pieces, medium size.
Single, single tayo dapat. Wala ng single.
Good morning. Pero kami pa sa ano? Lapit na amon.
Pagkakataon. Ala, ala na.
Thank you.
Itong kilo. Larang paksiw, itong kilo. Wadan. Walang buli. Ano star anise mo po, puta malaki?
Lima labas.
Ayun na. Minuto. Sorry, sorry. 5 minuto, segundo mo eh. 17. Arian. Oh, kanto, Marian.
Thank you, Boss Len.
Thank you, ne, boss.
Ayan, okay.
Lo, madami-dami pala itong pinamalengke natin, kaya pala tinatanong ni Sao kung kaya ko. No? Kaya pala. Babagay, haba ng resibo kanina. Listahan pala. Tara, uwi na po tayo. Natin si ate. Sigurado nagmamadali na to eh. Akala niya late na. Oh, ilalim mo burak, mga burakan ko. At ayan nga po, no, may nakasalang na po tayo, no. Nakatid lang, kakahatid lang na, ano? Kakahatid lang natin kay ate, tapos si Sao ito. Naligo na rin si Bunso, si Ray Ray. Magprito na daw tayo. G. Habang nagpapainit tayo ng mantika doon, ayusin lang po natin itong napamili natin na gulay. Para hindi sila mapanat. Panat po ata yung Tagalog, no? Wala. Hindi to gulay pero lagyan na. Ay, hindi. Baka langgamin. Ito yan nga po yung mga gulay.
Ako mag-aral po, amo. Ay, inano.
Wa, kuna ko niya.
Ako mag-aral, amo.
Kuna ko niya, dot, dot. Sabi na ka, ma. You know, kakahatid lang po natin kay Rai Rai. At paluto na din ang ating pepper steak. Pepper steak?
Pork pepper steak.
Uy, bastos to ah. Nag-blurred. Nag-moist. Yun.
Hindi mo sinusundan ako ng usok. Hindi mo pumunta na naman dito. Ano kaya yung explanation po nun? Pati kapag nagka-camping kayo or bonfire, ikaw yung sinusundan ng usok.
Wala, nambabisit lang.
O yan, nang uhuling ka, ganun. Hindi mo alam nang bibisit o may ano yung usok eh. Sinusundan ka, yung oxygen mo, yung hininga mo. Tingnan niyo po. Oh. Sarap din po niyan, pepper steak. Grabe po. Pero walang halong bulachi po, mga kasawlo. Praise all to God, praise all to Jesus po. Alam niyo po yung pag natikman ko po yung halos luto po ni Sao. Hindi ko naman po lalahatin, syempre. May fail din naman po eh.
Luto ni Lord.
Para po akong kumain sa mga restaurant po, yung hindi po ako sanay na kinakainan ko ng mga restaurant, parang ganun. Tapos first time ko po kumain doon, parang ganun po yung lasa. Hindi po bulachi to, mga kasawlo. Hindi po namin alam paano po siya sabihin na in a humble way. Pero gusto lang pong i-praise si Lord na apakasarap nga po. At binigyan po niya ako ng asawa na marunong magluto. Thank you po, Lord Jesus. At ayan po ang ating pepper steak. Magkano to, Sam?
80.
80 po per order. Tapos itong manok,
70.
70 po yun yung per order po natin. At ito po, nasa favorite part na po tayo. Walong sibuyas daw. 2, 4, 5. Ayan. Kagalan lang natin sa may rep para kumuha nito. Ang haba nila. Tingnan niyo po ito. Pilan palagay mo ka rin eh. Medyo mahaba sila.
Mag-try na kapangalan siguro.
Lalo na pa makaba na. Andiyan rin labuyo, medyo makaba la. Medyo mahaba dito mga labuyo. Tatlo na.
Yung labuyo, okay yan.
Iwalay ko na lang muna to. Kinuha ko na yung kalamansi, nakalimutan ko ilang kunin ko eh.
Oo.
At luto na nga rin po ang ating tinola, ano. Kayo po, ano po yung nilalagay nyo sa tinola nyo? Malunggay po ba? Ngayon po si Sao po ang nilalagay niya ay pechay. Ayan. At napakasarap lang din po. Okay po siya. Okay din naman yung malunggay, pero parang pares lang po. Pero masarap to. Parang ganun.
Lasang batsuy.
Parang ganun siya. Oo, parang batsuy day. Batsuy daw. Dahil po sa pechay.
Masarap. Pero mas masarap yung ano, tawag dito, hindi.
Malunggay. Siling yung dahon na sili.
Dahon ng sili.
Ayun, yun din po yung the best yung dahon ng sili. Kayo po, ano po yung nilalagay yung dahon ng sili, malunggay o pechay? Yun, oh.
May pork chop din po pala tayo. Ayan po. Ito naman po ang kanyang wet butter. Ayan, yung gusto din yung ating pangsisig, no? Yung sibuyas natin, mga silis, tapos yung kalamansi. Mambalot na daw tayo ng pork chop. Ayan. Meron tayong breading stick. Muna tayo dito. Yan, ganyan, ganyan muna natin. Tapos, natin siya. Oh, lalampin. Lagay natin siya dito. Ayan. Parang yung ano lang nung nakaraan. May nagtatanong nung minsan dito sa yung paano daw gawin, yung ganito mo. Tawag dito, butter ano. Loobin po ng Panginoon, gawin po natin siya next time. Tapos, dito. Dapat to yung kamay daw yung gagamitin dyan, sabi ni Sao. Bitawan ko muna yung cellphone. Nabitin nga po ang ating breadcrumbs, ano? May natira pa tayo dito ng tatlong piraso. Mamaya na lang daw, sabi ni Sao. Ayan po sila. Magprito na tayo. Nagpapakulo, ano? Nagpapainit na lang tayo ng mantika. At luto na nga po ang ating sisig. May laman pa yung bibig ko na sisig. <laughs> 100 per order po yan. At ito po ang ating ulam na po. Ililipat pa yung pork chop natin mamaya ni Sao. Yung tinola po natin ng per order po ay 70. Tapos per piece din po ng pork chop po natin ay 70. Ayan, nabanggit ko na po kanina, nakalimutan ko kung magkano po to. Pati to. Ito 100 po per order kasi naka-styro po siya or tab. Styro. Bangus magkano to, so?
60.
60 po isa, ayan. Adobong bangus. Ayan po ang ating ulam for today's video. May umorder na din po pala kanina. Habang nagluluto pa tayo. Labas na lang natin. Tulungan natin si Sao. Kain po pala tayo. Kumuha po tayo ulit ng pork chop, sisig at saka pepper steak. Kain po tayo.
Ako talaga lang makapag-video doon. Yung alam mo yung customer, yung pagdating pa lang nasa labas nila. Yung,
Hindi kasi chinat ko siya eh.
Hindi ko makuha mag-video. Pina-deliver na natin kay Rai Rai yung ano, ulam. Yan po, ano, nakapagpa-order din po tayo ng empanada. I-deliver din po natin yan mamaya. Yan po, isa din po yan sa mga negosyo natin noon.
Oo.
Mahilig po tayo mag-order, no?
Laging nag-order nito si ano, si Mambi. Yung dating advisor ni Rai Rai.
Kahit noon pa man po noon mas marami po tayong binibenta dati. Yung alam, mas maano po ngayon, mas okay po yung ngayon. Ulam po kasi ngayon eh.
Kumbaga sideline lang to, ganun.
Hindi mo na binuhol po to para po hindi po siya mag-moist. Deliver po natin sa school. Tara. Ano? Okay, ba't kayo laking klase?